Morning mga ka-maintenance, may inat pala tayong K eight na fluorescent. Nakabit natin sa ano sa hallway ng building para maliwanag. Ito pala mga ka-maintenance yung kakabit natin na ilaw. So, dito natin ikakabit. Papalitan natin tang papalitan natin ng ano, fluorescent tong bumbilya. Madidiliman yata sila. Dito natin siya kukuha ng ano, supply sa street light. Para pagka binuksan ng alas sais, kasama na siyang bubukas. Yan, diyan natin siya kukuha ng supply dyan. Oh. Dito sa street light. Diyan. Yan mga ka-maintenance, nai-tap na natin. Diyan na rin natin kinuha ng supply para pag binuksan ng alas sais, kasama na rin magbubukas to. Yan, dito natin pinadaan sa mga ano, internet. Ay mga ka-maintenance, oh, umilaw na. Yan, basta pagdating ng alas sais, automatic to magbubukas. Yan, okay na.